So bilang mga magkakapatid po, tayo po ay may obligasyon sa isa't isa na magtinginan po. At isang bahagi po niyan, yung ating pong ginagawang dalaw. Kagaya po noon, na-surprise po ba kayo, Sis Marisa?
Ay, grabe! <laughs> Kung alam ko lang, dapat inuna yung ano.
Ay, grabe.
Dami na sana natin.
Opo, ganun pa man po, mga kapatid. Ah, salamat po sa Diyos kasi ngayon, nakarating din ako sa lugar po ninyo.
Ay, opo, salamat sa Diyos.
First time po makarating po. At syempre, lagi po nating alalahanin mga kapatid kung paano po tayo mabubuhay na laging kasangayon po ng Ebanghelyo po ng ating Panginoong Jesucristo. Palagi po tayo makasunod. Alam po namin, ah, sino man po sa atin nandito ngayon, meron tayong mga kanya-kanyang suliranin, problema sa pamilya, at iba't ibang mga bagay mga kapatid. Pero ang lagi po natin tatandaan, eh, nandyan po ang Diyos.
Hindi tayo.
Kaya kailangan, lagi po tayo may pag-asa sa Diyos mga kapatid.
Wala. Makala.
Ano po?
Mapagtinga.
Sana maging masigla pa po tayo sa ating pong mga paggawa, pagtutulong-tulong.
forty.
Ayun po, salamat po sa inyo. Baka may gusto po kayo sabihin. Kaya celebrate po natin.
Unang-una po, salamat sa Diyos sa mabuting pagkakataong ito at hindi ko talaga inaasahan na iiyak ko sa'yo. Iiyak. Hindi, wag iiyak. Hindi na ako magsalita niyan.
Walang yung share.
Salamat po sa effort niya. Ito, napakasarap sa kalooban na yung mga kasama mo sa ano, pananampalataya. Eh, talaga grabe.
Walang drama tayo.
Huwag niyo siyang iiyak.
<laughs> Love you, ma'am. Salamat po sa Diyos.
Magpupuri na yan. Magpupuri na yan.
Sana po, hindi lang ito umpisa, pa, patuloy po tayong gumawa ng ating mga tungkulin.
Hindi iiyak. Amen.
Salamat sa Diyos. Kaya,
Eto na, pinakahihintay, pag-aalay sa iyo, pagpapasalamat sa pag-ibig mo, di naglalaho, pagkat ika'y aliw sa kinalulubay, ligaya na ng puso, sa amin nag-iingat sa pag-ikot ng kay gulo mundo. Nagpapasalamat, salamat sa lahat-lahat. Pupurihin ka, purihin ka, hanggang wakas.
Pagpapasalamat, tanging alay sa'yo. Pagpapasalamat, sana'y pagdamutan mo, sa naitaas ay tanggapin. Handog awit para pag-ibig. Sigaw ang damdamin iyong dinggin. Sa kalangitan ika'y makapiling. Eto na pinakahihintay, pag-aalay sa'yo, pagpapasalamat sa pag-ibig mo, sa pag-ibig mo. Pagpapasalamat, tanging alay sa'yo. Pagpapasalamat, sana'y pagdamutan mo, sa naitaas ay tanggapin. Handog awit para pag-ibig.
M G G I M G G I Shine! Happy Sabbath! Yeah!